Dahil madalas nakakaranas ng pagbaha ang Barangay Carabatan Punta, ninanais ng mga ito na magkaroon ng demakinang bangka upang gamitin sa panahon ng kalamidad.
Sa naging panayam ng iFM News Team kay Barangay Kagawad Romeo Ricardo, kulang sa flood equipment ang kanilang barangay kung saan humiling pa lamang ang mga ito ng motorized boat sa pamahalaang lungsod ng Cauayan. Aniya, may mga sariling bangka ang ilang mga residente kung saan ito ang kanilang ginagamit sa paglikas tuwing may baha. Dagdag pa nito, sa panahon ng sakuna ay nagtutungo na lamang sa ibang barangay na hindi abot ng baha ang mga residente upang doon muna manatili habang nakalubog sa baha ang kanilang mga tahanan. Sa ngayon, kasalukuyan pa lamang ang ginagawang konstruksyon sa kanilang evacuation center.
Ay, ang masasabi ko lang po sa mga kabaranggayan natin dito sa Carabatan Punta, dapat lahat tayo dito sa Carabatan Punta, sumunod tayo sa mga ordinansa ng barangay at saka yung panutuntunan natin. At ang isa pa, dapat tayong lahat magkaisa sa pagtatrabaho at paglilinis <clears throat> dito sa barangay natin. Yan lang po.
Yan ang naging pahayag ni Kagawad Romeo Ricardo sa kanyang nasasakupan.
Para sa iFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!